Great day, mabuhay! Welcome to A I Voice Master. I'm a Dubb Voice Master. Tara na! Binago ng Gemini two point five Pro ang lahat sa mundo ng A I coding.
Ilang buwan lang ang nakalipas, ang Gemini two point five Pro ay isa lamang sa mga inaabangang upgrade. Pero ngayon, binabago na nito ang laro. Nagugulat ang mga developer, nagkakagulo ang mga kakumpetensya, at ang modelong gawa ng Google ay tila isang bihasang software engineer sa pagsagot ng mga problema sa coding. Hindi lang ito basta autocomplete ng code snippets, kaya nitong gumawa ng buong app. Mula sa pagdidisenyo ng interface gamit ang YouTube vid- video hanggang sa paggawa ng komplikadong dashboard mula sa isang prompt lang. At sa bagong May preview release, hindi lang ito lumalaban sa iba.
Lumalampas na ito sa mga tulad ni Claude three point seven at sa aktwal na coding task.
Sa video na ito, susubukan natin ang Gemini, bubusisiin ito at ipapakita kung bakit ito na marahil ang pinakamakapangyarihang A I developer na nakita natin. Nakakagulat ang talon sa kakayahan nitong mag-reason, maging tumpak, at mag-apply ng kaalaman sa aktwal na oras. Kaya nitong isalin ang natural na wika, mga simpleng salita, at gawing gumaganang codebase na may folder structure, dokumentasyon at working A P Is. Nababasa nito ang ibig mong sabihin na nahuhuli ang error habang nagtutuloy-tuloy ang code at nagtatanong pa para linawin ang gusto mong mangyari. Hindi ito simpleng feature. Isa itong pagbabago sa paraan ng paggawa ng software sa hinaharap. Ang mga bagay na inaabot ng oras para sa mga junior dev noon,
ngayon ay kaya na sa ilang segundo lang.
At higit pa ron, naintindihan ng Gemini ang konteksto. Mas mahusay kaysa sa anumang nauna rito. At teka, may bonus pa. Pinatunayan ng Gemini two point five Pro na kaya nitong manood ng YouTube video at gumawa ng app na nakikita mo sa screen line by line. Kasama na ang React front-end, back-end structure at paliwanag para sa bawat bahagi. Hindi lang ito simpleng productivity tool. Ito ay preview ng kinabukasan kung saan ang technical na agwat ay naiaabot ng A I. Kaya ang tanong, hindi lang mas magaling ba ito sa Claude, no, kundi ito na ba ang simula ng A I-led software development?
Simulan natin sa mahalaga para sa mga developer, ang performance sa totoong mundo.
Ang Gemini two point five Pro, hindi lang sinanay para magsalita tungkol sa code. Sinanay itong magsulat nito, ayusin at i-debug ng real time. Sa mga head-to-head test laban kay Claude three point seven, patuloy na pinakita ng Gemini ang galing sa paglutas ng problema, lalo na sa mga komplikadong step-by-step na tasks.
Kaya nitong gawing kumpleto ang isang weather app mula sa isang malabong utos. May React components, C S S modules, A P I calls, at maging ang back-end logic kahit hindi mo tutukan sa bawat hakbang.
At hindi lang basta gumagana ang output, malinis, madaling basahin at lohikal ang pagkakaayos. Pero ang tunay na lakas ng Gemini ay nasa kakayahan nitong humarap sa kalabuan. Kung hindi malinaw ang prompt, hindi ito basta hula. Titigil ito, magtatanong at iaangkop ang code batay sa tugon mo.
Parang hindi A I, parang may junior dev kang kasama sa tabi, nakikipagtulungan, nag-iisip at sumasabay sa'yo. Oo, makakagawa rin si Claude ng code. Pero si Gemini may intention. Hindi lang siya sumusulat ng linya, kasama ka niyang nag-iisip. Sa isa pang pagsubok, parehong binigyan ng parehong problema ang dalawang modelo. Gumawa ng React dashboard na nagpapakita at nagfi-filter ng product data mula sa Mac A P I. Si Claude nakuha ang layout, pero maraming detalye ang nakaligtaan gaya ng data handling at component updates. Pero si Gemini, kompleto mula components, state logic, pagination, error handling, hanggang sa malinaw na folder organization, isang bagsakan, tapos agad. At hindi lang basta ginawa, ipinaliwanag pa nito kung bakit ganun ang pagkakaayos. Binigyan ka ng insight sa paraan ng pag-iisip nito. Dito nagsisimulang kumislap ang Gemini, hindi lang dahil sa ano ang nagagawa niya, kundi paano niya ito ginagawa.
Kumakanta siya ng code na sumusunod sa aktwal na daloy ng trabaho ng mga dev. Sinusunod ang best practices, gumagamit ng modern frameworks, at gumagawa ng matalinong desisyon para sa scalability.
Para sa mga developer na gustong dumiretso mula idea patungong prototype, ito ang maaaring magbago ng laro. Isa sa mga pinaka nakamamanghang tampok ng Gemini two point five Pro ay ang tinatawag na multimodal intelligence. Ibig sabihin, naiintindihan niya hindi lang ang text, kundi pati mga larawan, screenshots, at maging ang YouTube videos. Hindi ito simpleng trick lang. Ito ay malalim na pagbabago sa ugnayan natin sa teknolohiya. Naiintindihan ni Gemini ang visual hierarchy ng isang app, kung nasaan ang mga button, paano ang daloy ng layout, at anong klase ng navigation ang ginagamit. Hinahati nito ang interface sa mga reusable components at sinusulat ang code na handang gamitin sa production. Isipin mo ang epekto nito para sa mga non-coders, designers, or solopreneurs. Mula sa isang visual concept, pwede silang magkaroon ng working product kahit hindi magbukas ng I D E, at mas lumalalim pa ito. Kapag pinagsama mo ang vision at coding intelligence ni Gemini, nagiging posible ang mga senaryo kung saan ang isang YouTube tutorial ay nagiging live coding assistant. Kayang i-post ni Gemini ang video, ipaliwanag ang nangyayari, buuin ang mahahabang seksyon at i-implement mismo ang pinapakita sa iyong sariling proyekto. Si Claude, magaling sa text-based tasks o
Pero hindi pa niya kayang abutin ang ganitong antas ng visual understanding.
Hindi ito paninira, pero ibang liga na ang nilalaro ni Gemini ngayon.
May mga ebidensya rin na mahusay si Gemini sa pagproseso ng screenshots ng mga lumang apps. May mga developer na kinukunan lang ng larawan ang lumang dashboard o mobile interface, ipapasok kay Gemini at sasabihin, "Gawin mong bago gamit ang modern frameworks." At, at nagagawa niya ito, hindi lang niya kinokopya ang disenyo, binubuo niya ito muli. Responsive, accessible, at gamit ang updated code structure gamit ang React, Flutter o Angular. Ang ganitong klaseng spatial at semantic reasoning, dati ay para lang sa tao, ngayon ginagawa na rin ng makina. Pero marahil ang pinakakahanga-hanga ay nagagawa ito ni Gemini kahit hindi perpekto ang input. Hindi niya kailangan ng pixel perfect na disenyo o kompletong instruction. Binabasa niya ang intention mo. Inuunawa ang mga magulong visual at naghahatid pa rin ng malinaw, malinis at functional na code. Hindi lang siya nakakakita, nakakaunawa siya. Ipagpapatuloy ko ang pagsasalin mula four forty-eight, ten twenty-six sa susunod.
Gusto mo bang isang buo na rin ang huling bahagi o hati-hatiin pa rin sa mga timestamp para mas madaling sundan?
Isang bagay na kahit ang mga bihasang developer ay hirap gawin, ang pagsalin ng malabong ideya tungo sa malinaw at maayos na output. Pero si Gemini, doon siya lalong humuhusay. Kung ang coding skills at multimodal na kakayahan ay hindi pa sapat, ang tunay na nagpapalayo sa kanya sa iba ay ang kakayahan nitong magplano at mag-isip tulad ng isang totoong developer. Hindi lang ito basta sumasagot sa prompt, nakakaisip ito ng susunod na hakbang. Sabihan mo lang siya ng layunin tulad ng gumawa ng SaaS platform na may user account, billing system, at dashboard. Hindi ito basta-basta magsisimula. Ipinapakita muna niya ang plano. Hinahati niya ang proyekto sa mga yugto, tinutukoy ang kailangang libraries at A P Is, gumagawa ng file structure, at unti-unting binubuo ang lahat. May paliwanag pa para sa bawat hakbang. Hindi ito simpleng code generator. Isang product engineer na may estratehiya, mas kahanga-hanga pa rito ang kakayahan ni Gemini sa short-term at long-term memory. Sa mahabang usapan, natatandaan niya ang mga naunang nabuo niyong features, babalikan ang mga desisyong napagkasunduan kahit ilang minuto o um, oras na ang lumipas, at tinitiyak na magkaugnay pa rin ang buong proyekto. Sabihin mo lang, "Idagdag mo yung login modal sa dashboard page," at alam niya kung alin ang tinutukoy mo. Dahil dito, parang hindi ka na lang gumagamit ng chatbot, parang may kapartner kang developer na tunay na nakikipag-pair programming. Si Claude three point seven, oo, may memory rin. Pero ang plano ni Gemini ay mas estratehiko, mas organisado at minsan nakakakilabot sa pagiging tao.
At higit pa roon, si Gemini ay nagbibigay mismo ng suhestyon.
Kung may app ka na at tanungin mo siya, "Paano ito mapapabilis?" O "May security issue ba rito?" Hindi siya magbibigay ng generic tips.
Ia-analyze niya ang buong codebase, ituturo ang kahinaan, magmumungkahi ng mga tiyak na pagbabago, at kaya pa niyang gawin ito kung aprubahan mo. Mula simpleng tool, naging teammate mo na siya. Hindi lang siya tumutulong sa pag-code. Nagre-review siya ng gawa mo, pinapaganda ito, inaakma sa best practices kahit hindi mo na sabihin gawin pa. At ang epekto nito, lampas sa kaginhawahan.
Ang Gemini two point five Pro ay maaaring maging daan para maibsan ang hirap sa pag-aaral ng coding at bigyang lakas ang mga taong may ideya ngunit kulang sa teknikal na kakayahan para makagawa ng software na professional level.
Napapaikli na nito ang development cycle, binabawasan ang oras sa mga paulit-ulit na gawain, at binubuksan ang bagong bilis kung saan ang prototype ay maaaring buuin, subukan at i-revise sa loob ng isang araw.
Para sa mga startup, game changer. Para sa mga solo entrepreneur, isang rebolusyon.
Para sa malalaking team, ibig sabihin nito ay mas maraming resources ang maaaring ilaan sa creativity at design, habang ang A I ang bahala sa mga paulit-ulit na gawain. Pero teka, may mas malalim na tanong dito.
Paano kung ang A I ay mas magaling na sa average developer sa eighty percent ng trabaho?
Hindi lang sa pagsulat ng code, kundi pati sa pagpaplano, pag-optimize at pagpapaliwanag. Hindi pa tayo nandoon. Pero dahil sa Gemini two point five Pro, mas napapalapit na tayo ron. At kapag nagsama-sama na ang memorya, paningin, pangangatwiran at pagkilos sa iisang A I agent, isang agent na kayang bumuo ng buong produkto ng mag-isa, maaari nitong baguhin ang buong industriya ng software. Ang totoong kapangyarihan ng Gemini two point five Pro ay hindi lang sa kung ano ang kaya nitong gawin, kundi kung gaano kalayo ang narating ng buong teknolohiya sa maikling panahon. Isang taon lang ang nakalipas, ginagamit lang ang A I sa autocomplete o quick debug. Ngayon, may A I na tayong nakakaintindi ng malabong product requirements, gumagawa ng scalable na infrastructure, sumusubok ng sarili nitong code, at ipinaliwanag pa ang bawat linya nito. Parang limang taon ng inobasyon ang tinakbo natin sa loob lang ng labindalawang buwan. Hindi lang ito update, isa itong pagbabago sa kung ano ang inaasahan natin mula sa A I. At kahit may ilan pa ring mas komportable kay Claude three three seven sa pagsusulat o pakikipag-usap, si Gemini ay mas nararamdamang ginawa para talaga sa mga developer at product builder.
Gamay nito ang wika ng code, malawak ang pananaw sa plano, at malikhain sa interpretasyon ng visual.
Ito ang uri ng assistant na pwedeng makiupo sa product meeting, iguhit ang ideya habang nasa call at makagawa ng working prototype bago pa matapos ang araw.
Hindi ito exaggeration, nangyayari na ito ngayon.
Opisyal na tayong pumasok sa panahong hindi na lang suporta ang A I sa development. Kasama na siya sa mismong paggawa ng kinabukasan ng software.
Bagong yugto ito sa kolaborasyon ng tao at makina. At ang Gemini two point five Pro ang pinakamalinaw na senyales na nagbago na ang laro. Hindi na lang ito tool, kundi mistulang junior engineer, product strategist at visual interpreter na pinagsama. Ang mga panahong ginugugol natin sa pag-aayos ng libraries, pag-set up ng environment, at pagsasalin ng malabong idea mula sa kliyente papunta sa code, maaari nang mawala. Ginagawa na yon ni Gemini at higit pa ng may bilis at linaw na hindi mo inaasahan. Para sa developer, hindi ito katapusan. Ito ay ebolusyon. Mula sa pagiging tagasulat ng code, tayo na ngayon ay magiging system architects, creative directors, at A I supervisors. Hindi na syntax or boilerplate ang iisipin, kundi ang logic, disenyo at karanasan ng user, mga bagay kung saan nangingibabaw pa rin ang insight ng tao. Si Gemini ang gagawa ng mabibigat, ang developer ang gagabay sa direksyon. At kapag nagsanib ang partnership na yon, ang bilis at kalidad ng software development ay maabot ang antas na ngayon lang nating mararanasan. Para sa mga negosyante, si Gemini ay isang pintuan. Hindi mo na kailangan ng buong dev team para maglunsad ng M V P o subukan ang isang ideya, kahit solo founder na may malinaw na konsepto. Pwedeng makapagpatakbo ng produkto ng mas mabilis at mas mura. Ang mga prototype na dating nangangailangan ng budget at linggong development, ngayon kaya nasa loob ng isang weekend. Ang democratization ng development ay nagbibigay daan para sa mga dati hadlang ang technical na kaalaman. Hindi lang ito exciting, ito ay uh, disruptive.
At hindi lang ito para sa mga app o websites.
Habang patuloy pang pinapalawak at pinapatalino ang mga modelo ng Gemini, malamang ay makikita natin itong pumasok sa real-time agents, autonomous workflows, at posibleng maging self-correcting systems. Isipin mo, isang A I na hindi lang gumagawa ng software kundi pinapatakbo ito, minomonitor ang performance, umaangkop sa feedback ng user, at tuloy-tuloy na nagde-deploy ng updates, walang tulong ng tao. At nagsisimula na si Gemini sa paglatag ng pundasyon. Kung ano ang susunod, maaring magmukhang unang hakbang lang ang mga breakthrough natin ngayon. Ang Gemini two point five Pro, hindi lang niya tinutulak ang mga limitasyon. Binabago niya mismo ang hangganan. Nasasaksihan natin ang pag-usbong ng bagong anyo ng katalinuhan na hindi lang sumasagot o sumusulat, kundi lumilikha, bumubuo at nagtataguyod. Ngayon sapat na na isipin mo lang ang ideya, iguhit, ilarawan. At panoorin itong mabuhay. Hindi lang ito inobasyon, ito ay transformasyon. Kung bitin ka pa, panoorin mo ang susunod na video.
Maraming salamat sa panonood, Ka-Bosses. At magkita-kita tayo sa susunod na video. At huwag kalimutang magkomento, mag-like at mag